Hinimatay ako.
Saan ka hinimatay?
Sa U S, sa sobrang nervyos.
Bago ka uwi?
Sobrang nervyos, sobrang lungkot, sobrang lahat na. Kaya yun ang
Ibinunyag ni Rufa Mae Quinto ang malagim na aksidenteng nangyari sa kanya nito lamang nakaraang buwan, kwento niya kay Ogie Diaz. Bigla raw siyang hinimatay habang nasa Amerika siya, kasama ang kanyang anak, na naka-check-in sa hotel.
Hinimatay ako.
Saan ka hinimatay?
Sa U S, sa sobrang nervyos.
Bago ka uwi?
Sobrang nervyos, sobrang lungkot, sobrang lahat na. Kaya yun ang nangyari. Ayun o.
Ayon kay Rufa Mae Quinto, nahilo raw siya, at bigla na lamang bumagsak, tumama sa sahig ang kanyang baba, kung saan duguan ito, agad naman daw siyang naisugod sa hospital, nang dumating ang mga taga nine one one.
Oh my God.
Ito, tas sa nine one one ako. Kaya, ano yung nahilo ako, kinuku-, parang nilalamig na akong gano'n. Sa gutom din.
Ipinakita pa nito ang larawan ng kanyang duguang mukha, ayon kay Rufa Mae Quinto, dahil sa sobrang gutom, stress, at problemang pinagdadaanan niya sa kanyang asawa, na gusto nang makipaghiwalay sa kanya. Kaya hinimatay siya, at naaksidente.
Sana ay matay na ako, na naramdaman ko na lang may masakit na, ah, gumanon. Kaya nga buti yung mga ngipin ko buo, buo pa.
Oo.
Kaganyan ako.
Ayon naman kay Rufa Mae Quinto, kahit na gusto na raw makipaghiwalay sa kanya ni Trevor Magallanes, ay umaasa pa rin daw siya na baka mapakiusapan niya ito, na sana ay wag na silang maghiwalay.
Tanggapin ko na kung ayaw na, ay respetuhin ko yun. Pero syempre, yung anak namin, baka naman.
Hmm.
Baka maayos.
Mm.
Dahil ayon kay Rufa Mae, matanda na raw siya, at sa edad niya ngayon, ay ayaw na raw niya maghanap pa ng bagong boyfriend o bagong karelasyon.
Edad ko to, ayoko na rin magbo, ba, magbo, maghahanap-hanap pa ng bago or iba na naman.
Oo.
Ayoko na ng ganun. Okay na ako. If ever, siya na yung huli.
Subalit rerespetuhin raw niya ang magiging desisyon ng kanyang asawa na gusto nang makipaghiwalay sa kanya.
Pero kung ayaw na niya, kailangan kong tanggapin.